I am assisting another client, okay, of the Kingdom of Jesus Christ. She's an administrative assistant.
I-lift ra gud ko kay sakit ang I-lift.
Ma'am Ruchel Hamil. Gidakop siya without any we are still waiting for the arresting officer unsay ground ani.
Kasalanan niya, sir. Ba't niyo yun?
Kanila, ayan na, eh.
Ang higpit niyan, alisin yan.
Pwede naman siguro alisin yan, sir. Hindi naman yan tatakbo, sir.
Hindi man to pwede, sir.
Alam niyo nang injured, sir. Ginanyan niyo pa.
Nagbutang mo kuan. Ingon ani, buot pa jud kaayo, di man nimo dagan.
Saan naman mo, sir, Tama ba na? Unsa man mo, sir?
Di asang arresting officer ani, sir? So nahitabo aning kay ma'am kay naipit ni siya ganina during the time na naglabay og tear gas ang mga pulis. So natumba ni siya, gi-pick up siya sa pulis, unya siya na gidakop. And mo ni ang iyang injury. Naa pa siya injury sa pikas leg. The problem is that wala pa siya thoroughly na check kay giuna ang katong urgent na ano. Basically ginahulat namo karon ang arresting officer niya to know if there is a reasonable ground for her to be arrested and detained. Actually, ang iyahang kamot ganina is pag-abot nako naka ano ni, naka ingani oh, ingani ang ilang ginagamit, guys. Ingani ilang ginagamit diri. Unya, grabe ni kahugot. Nag-request lang mi karon kay sir na ipaluag-luag gamay. Thankfully, gi-assist siya sa medical team sa mga pulis. Nagisi na iyahang pants. So, gidressingan iyang samad. Pero mao lagi na. Ang weird ba jud ani kay ang arresting officer mawalag kalit dire tapos ipasapasa na na nila. So i-detain nila og dugay ang mga ipangkuha nila. Now when asked kung unsa ang crime na commit, walay motubag. Awa ha, nagpinasahay na sila karon diri. Nagpinasahay sila karon kung kinsa ang moatubang. Liman kag ang arresting officer dili mo atubang kay ang legal team na lang daw nila ang moatubang. Ang legal team nila wala man pud personal knowledge ani. Awa ha, police na legal team. Hatid kayo wa pa diri. Unya sila ang moatubang sa ang legal team daw ang moatubang para ani. I don't know if na personal knowledge ang legal team. Asa kita og nag-detain ang legal team nila ang mag ano.
Ang request namin kung pwede i-release na para maano, maasikaso namin ng maayos.
Wala mo'y ground eh, wala mo'y ground. Otherwise kamo jud ang amo ang filean. Continuing crime ni ha, inyo ang ginabuhat karon kung ma-prove ninyo ni na wala jud mo'y ground. Unless mag-fabricate mo karon og facts. Ah, mga Sir Anthony, oh, napalong na ang iyahang cellphone. Wa pagyapoy tubag kung unsa ang iyahang ground diri. Naunsa naman taon niya itong PNP, guys. Kaniya, as much as we want to follow the protocol, pero murag wa jud protocol po ni sila diri. It has been an hour, more than an hour na, no? More than an hour na. Nagi-hold nila si ma'am diri without any reasonable ground. Walay makatubag, guys, kung unsa ang ano, unsa ang crime diri. Eh, ako lay pastoryaon, wala jud crime na nahitabo. Trip lang jud nila. More than an hour na ni siya gi-hold diri, guys. Sige lag hulat, sige lag hulat. Ambot lang kung naa ba jud gihulat.